So sa video na to, sasagutin natin yung mga common problems when it comes to WiFi sa bahay. Number one question is, bakit mabagal yung WiFi natin? So number one is, yung cellphone nyo kasi is kung meron ng kalumaan, so possibility na mabagal na yung RAM niya at saka CPU. So isa yun sa problema ng ano nito. So may factor rin yung cellphone natin when it comes to mabagal. Kasi dito yung mga apps nag-update, kung makikita nyo yung cellphone na luma, medyo mabagal talaga siya. So number one na rason is mabagal. Number two is yung distansya ng laptop or cellphone dito sa modem. So habang papalayo kayo dito sa modem, syempre hihina yung signal, so magkakaroon kayo ng problema dito sa connectivity. So yun yung isa. Then pangatlo is posible meron kayong pader na in between dito sa devices nyo papunta sa modem nyo. So yun. Kasi yung pader is makapahina ng signal po yun, kaya posible siyang makapag-block ng signal, kaya humihina yung WiFi connectivity nyo. Kaya yun yung difference ng ano dito, paghina ng WiFi. Then meron ring isa na pangapat is the interference, especially yung mga microphone na wireless, microwave oven, since ito nag-operate siya sa 2.4 na frequency. As you can see, frequency, yan yung ginagamit ng mga modem natin, and microwave and wireless mic. So yun, posible rin yun nakaka-interfere ng ganito. Kaya huwag kayong mag-alala. Posible na solution pag mahina is i-optimize. Ilipat nyo yung modem. Careful lang kayo when it comes paglipat ng modem kasi sa other videos natin, nagkakaroon sila ng LOS. Kasi yun pala, yung fiber cable is naputol or na-break sa loob kasi glass fiber po yung cable natin. Kaya yun. Yun yung kadalasan na user error kaya nagre-red yung LOS dito sa modem. So number 2 is upgrade itong router na to. Kung marami kayong user, ito lang kasi is pang-anim lang. Pero habang parami ng parami kayo yung user, tapos naka 2.4 lang, so may limitation yan. Kaya meron tayong tinatawag na third party router upgrade. So this is the Linksys na router. So ito, powerful na siya.
High-end previously, previous years, pero ito naka-dual band lang. While ito naka-dual band rin, although ito marami rin itong processing power tsaka RAM. Kaya mag-upgrade kayo ng router nyo sa bahay. Kasi yun yung kadalasan nakakalimutan natin. Bibili tayo ng latest na phone, pero yung router natin, iniiwan natin ng ISP based, in which ito napaka low spec na mga binibigay nila. Kasi low cost itong mga network element. Kaya bumili na kayo ng third party na router, connect nyo dito. May other videos tayo paano to set up yung dalawa. So, ganun lang. Simple as that. Pwede nyong palabilisin yung WiFi connectivity. So, pangalawang tanong, bakit yung WiFi ko keeps on disconnecting? Possible cause is weak signal. So, weak yung signal, ibig sabihin malayo ka or may interference, and yung router natin medyo outdated na rin. Kaya yun.